Lalaki na kandidato sana sa pagkakagawad ng barangay matapos mahulihan ito ng droga sa isinagawang Oplan Sita ng P N P sa Barangay Atilano Ricardo, Bagac, Bataan. Sa panguna nito si Major Francis Jimenez, naglusad ng Oplan Sita ang mga tauhan ng P N P sa kahabaan ng J J Linao Road sa Barangay Atilano Ricardo, Bagac. Ayon sa investigasyon, pinara ng mga otoridad ang motorsiklong minamaneho ni J R Tatuates, twenty-eight years old, at may kasamang backrider na si John Chris Corpus na kasalukuyang kandidato nga sa pagkakagawad. Sa unang pagkakataon, binaliwala umano ng mga suspect ang nakalatag na Oplan Sita sa daan, kaya napilitan silang pahintuin ng mga otoridad. Matapos mapigilan ay sinagawa agad ng pulis ang protective search dahil sa kanilang kahina-hinalang kilos. Nakumpiska sa kanila ang ilang sachet ng shabu at drug paraphernalia. Inamin ng mga suspect na katatapos lang nilang gumamit ng shabu bago sila naaresto sa naturang Oplan Sita. Dinala ang mga nadakip sa himpilan ng pulisya para sa kanilang proper documentation at disposition. Kasama sa Bataan, Radyoman Mhike Cigaral Tatak, R M N.
Oy, thank you.